Nagsimula ang pelikula sa taong 2154, iniwan na ng sangkatauhan ang Earth dahil sa sobrang dami ng tao, sakit at polusyon. Ang mayayaman ay nagtayo ng isang space station na tinatawag na Elysium, kung saan sila nabubuhay ng walang polusyon at sakit gamit ang mga espesyal na makina na kayang pagalingin ang anumang karamdaman. Samantala, ang mahihirap ay naiwan sa Earth kabilang si Max, isang ulilang bata at ang matalik niyang kaibigang si Frey. Madalas silang magkasama at nangangarap pumunta sa Elysium. Nangako si Max kay Frey na dadalhin niya ito roon balang araw. Lumaki si Max na magnanakaw para makaipon ng pera pangbili ng tiket papunta sa Elysium, kahit ilang beses siyang pinagsasabihan ng madre sa ampunan na itigil ang pagnanakaw. Makalipas ang maraming taon, sa Los Angeles, si Max ay isang dating magnanakaw na nasa probation, pilit na ginagawa ang lahat upang magkaroon ng marangal na trabaho sa pabrika. Isang araw, hinarang siya ng mga robot na pulis dahil sa kanyang record ng pagnanakaw para tignan ang kanyang bag. Pabiro itong sinagot ni Max kaya pinilit siyang padapain at saktan sa kamay. Nang walang makita sa kanyang bag, pinakawalan siya at pumunta siya sa ospital. Laking gulat niya nang makita roon si Frey na nagtatrabaho bilang nurse. Habang inaayos ni Frey ang sugat niya, nagkausap sila at nagkumustahan. Niyaya siya ni Max na lumabas hanggang sa pumayag si Frey. Pagkatapos, pumunta si Max sa trabaho sa Armadyne, ang kumpanya na lumikha ng Elysium. Ngayon gumagawa ng mga robot na pagmamay-ari ng bilyonaryong si Carlyle. Sinubukan siyang tanggalin ng kanyang manager dahil sa pagiging late, ngunit ipinaliwanag ni Max na nagkaroon siya ng aksidente. Samantala, isang hacker na nagngangalang Spider ang tumutulong sa mga tao na makapunta sa Elysium gamit ang peking ID para magamot ang kanilang mga sakit. Ngunit nalaman ito ng Defense Secretary ng Elysium na si Delacourt. May tatlong ship papunta sa Elysium, kaya agad siyang bumalik sa kanyang opisina upang pigilan sila. Sinabihan niya ang mga ship na bumalik sa Earth, pero hindi sila sumunod. Kaya inutusan niya sa laban si Kruger, isang lihim na ahente sa Earth. Kahit bawal ito sa batas, hindi ito inintindi ni Delacourt. Kumuha si Kruger ng missiles at pinabagsak ang dalawang ship bago pa makarating sa Elysium. Ang pangatlo ay nakalampas sa missile at lumapag sa Elysium. May isang babae na agad tumakbo sa isang bahay at inilagay ang kanyang may sakit na anak sa healing pod. Gumaling agad ang bata pero dumating ang mga robot at inaresto silang mag-ina at ibinalik silang lahat sa Earth. Samantala, nakasalubong ni Max si Julio na dati niyang kasama sa nakawan ng kotse. Inalok siya nitong sumali ulit pero tumanggi si Max dahil ayaw na niyang makulong. Kinabukasan habang nagtatrabaho, hindi masara ni Max ang isang pinto na may matinding radiation dahil may nakabara dito. Ang kanyang manager ay pinilit siyang pumasok upang ayusin ito, kung hindi ay mawawalan siya ng trabaho. Matapos niyang alisin ito, biglang sumara ang pinto dahilan upang makulong siya sa loob at nagsimulang gumana ang makina. Sinubukan siyang tulungan ng kanyang mga kasamahan pero huli na ang lahat.
Nalantad si Max sa matinding radiation. Sinabi ng isang robot doctor na mamamatay siya sa loob ng 5 araw. Binigyan siya ng gamot upang mapanatili siyang malakas sa loob ng ilang araw. Nang mabalitaan ito ng may-ari ng kumpanya na si Carlyle, agad niyang pinatalsik si Max sa trabaho. Samantala, pinatawag ni President Patel si Delacour dahil sa paglabag sa batas nang gumamit siya ng sleeper agent, nakapatay ng 46 na sibilyan. Ipinaliwanag ni Delacour na gagawin niya ang lahat ng kinakailangan upang protektahan ang kanilang tahanan at mga pamilya. Dahil dito, binalaan siya ni Patel na tatanggalin siya sa tungkulin kung uulitin niya ito. Kalaunan, nakipagkita si Delacour kay Carlyle upang i-renew ang mga kontratang pangdepensa para sa space station. Tinanong ni Delacour kung maaaring ma-override ni Carlyle ang sistema ng Elysium at maglagay ng bagong pangulo sa kapangyarihan. Nang makumpirma ito ni Carlyle, inalok siya ni Delacour ng 200 taong kontrata kapalit ng paglalagay niya sa kapangyarihan at pumayag si Carlyle. Sa ospital, labis na nalulungkot si Frey nang malaman na ang kanyang pasyente na si Matilda ay hindi magagamot at kailangan ng pauwiin. Samantala, sinusubukan ni Max makauwi sa kanyang bahay, ngunit masyado siyang mahina kaya kinailangan siyang tulungan ni Julio. Matapos siyang magsuka, ikinuwento ni Max kay Julio ang nangyari at hiniling na dalhin siya kay Spider. Gusto ni Max bumili ng tiket papunta sa Elysium, ngunit dahil wala siyang pera, nag-alok siyang gawin ang anumang kailangan ni Spider. May isang mapanganib na misyon si Spider na walang gustong tumanggap. Nilikha niya ang isang aparato na kayang kunin ang organikong impormasyon mula sa utak ng isang tao at ilipat ito sa iba. Ang misyon ay maghanap ng isang bilyonaryo at makuha ang lahat ng kanilang access data upang maubos ang laman ng kanilang mga bank account. Pumayag si Max basta't makakakuha rin ng tiket si Julio at kung si Carlyle ang magiging target niya. Tinanggap ni Spider ang mga kondisyon at inalok si Max ng isang exoskeleton suit na magpapalakas sa kanya na parang robot. Naging komplikado ang operasyon upang i-fuse ang exoskeleton sa mga buto ni Max, ngunit nagtagumpay ito. Ngayon, kaya na ni Max na labanan ang anumang robot na mangahas na humadlang sa kanya. Nilagyan din si Max ng ID tattoo sa kanyang braso na magpapaniwala sa sistema na siya ay ipinanganak sa Elysium. Samantala, si Carlyle ay nag-i-encrypt ng kanyang data papunta sa kanyang utak at naglagay ng defense mechanism na papatay sa sino mang susubok na mag-access ng kanyang isipan. Naghanda si Carlyle na sumakay sa kanyang shuttle para umalis patungong Elysium. Sa oras na iyon, dumating si Max at ang kanyang grupo at binaril ni Max ang shuttle ni Carlyle nang ito ay lumipad, na naging dahilan upang bumagsak ito. Sa Elysium, natuklasan ni Delacour ang pag-atake kay Carlyle, kaya't ipinadala niya ulit si Kruger sakay ng isang military ship upang protektahan ito.
Dumating ang grupo sa bumagsak na shuttle at natagpuan ang mga robot na handang ipagtanggol si Carlyle. Pinasabog ni Max ang isa at isinunod niya ang isa pang robot sa pamamagitan ng pagpunit ng ulo nito. Pagkatapos ay binuksan nila ang shuttle at sinimulang i-download ang impormasyon mula sa utak ni Carlyle. Nang patapos na ang pag-download, natuklasan nilang magulo ang lahat ng data. Sa sandaling iyon, dumating ang military ship at napagdesisyunan ng grupo na tumakas. Biglang sumakit ang ulo ni Max at sinimulang pabagsakin ni Kruger ang iba nilang kasamahan. Sinubukan nina Max at Julio na tumakas sakay ng kotse, ngunit tinamaan ito ng bomba at tumaob. Habang gumagapang palabas si Max, nilapitan siya ni Kruger at sinaksak gamit ang kutsilyo, pagkatapos ay kumuha ng espada upang tapusin siya. Pinigilan siya ni Julio sa pamamagitan ng pagbaril sa kanya, ngunit hindi tumalab ang bala kaya sinaksak siya ni Kruger. Ginamit ni Max ang pagkakataon upang makakuha ng baril at subukang barilin si Kruger, ngunit nag-activate si Kruger ng energy shield at nawalan ito ng malay. Matapos maglaan ng maikling oras para magluksa para kay Julio, tumakas si Max. Samantala, nalaman ni Delacourt na namatay si Carlyle dahil sa pagkawala ng dugo. Pagkagising ni Kruger, pinadala siya ni Delacourt upang hanapin si Max. Inimbestigahan ng grupo ni Kruger ang bumagsak na shuttle at natuklasan nila na nasa utak ni Carlyle ang Elysium System Reboot Program na ngayon ay nasa utak na ni Max. Kaya pinadala nila ang mga droid upang tumulong sa paghahanap. Para hindi makatakas si Max, idineklara ni Delacourt ang Los Angeles bilang isang no-fly zone at natuklasan ni Spider na lahat ng signal sa lungsod ay naputol. Samantala, naghahanda si Frey na iuwi si Matilda at paglabas niya, nakita niya si Max na humihingi ng tulong. Ipinaliwanag ni Max na siya ay wanted at nakiusap na huwag siyang dalhin sa publikong lugar. Kinaumagahan, nagising si Max sa bahay ni Frey at nagamot na ang kanyang mga sugat. Dito niya nalaman na si Matilda ay anak ni Frey na nasa huling stage ng leukemia. Napansin ni Frey ang ID tattoo ni Max kaya nakiusap siya kay Max na dalhin si Matilda sa Elysium. Ngunit sinabi ni Max na papatayin sila kung susubukan nila. Agad na umalis si Max ngunit agad siyang natagpuan ng isang drone. Nagsimula siyang tumakbo para magtago at pinatamaan niya ang droid. Gayunpaman, lahat ng ito ay nakarecord sa grupo ni Kruger na agad pumunta sa lokasyon. Pinasok nila ang apartment ni Frey at natagpuan nilang wala doon si Max, kaya inaresto nila ang mag-ina dahil sa pagpapapasok ng isang kriminal. Samantala, nakabalik si Max sa hideout ni Spider at iginiit ang kanyang tiket papunta sa Elysium. Ipinaliwanag ni Spider na hindi siya makakapagpadala ng mga shuttle dahil sa pagkaputol ng mga signal at sinabi rin niya na maaring may mahalagang impormasyon si Max sa kanyang utak para lamang magpasya ang gobyerno na putulin ang mga signal. Nang tignan nila ang data, natuklasan nila ang reboot program ng Elysium na maaaring gamitin upang gawing mamamayan ng Elysium ang lahat ng taong mahihirap.
Gayunpaman, sinabi ni Max na may ilang oras na lamang siyang natitira sa buhay, kaya gagamitin niya ang data bilang pantubos kapalit ng ticket. Bumalik si Max sa drone na humabol sa kanya upang puntahan siya ni Kruger. Dumating si Kruger at nakita si Max na may dalang granada para pasabugin ang mahalagang impormasyon sa ulo niya kung sakaling gumawa sila ng hindi maganda. Tinanggap ni Kruger na dalhin siya sa Elysium at nang sumakay si Max sa shuttle, natuklasan niyang naroon din sina Frey at Matilda. Inabisuhan ni Kruger si Delacourt na hawak na nila si Max at agad namang binalik ni Delacourt ang signal upang maipalipad sila patungong Elysium. Dahil dito, nagkaroon din ng signal sina Spider at sinimulan ang operasyon na itrack si Max gamit ang exoskeleton niya. Nang matukoy nilang patungo siya sa Elysium, naghanda si Spider at kanyang grupo na pumunta rin sa Elysium. Habang papalapit ang ship nila Kruger sa Elysium, humingi ng tawad si Max kay Frey dahil nadamay sila, ngunit sa sandaling iyon, inatake siya nina Kruger at ng kanyang kasama at nawalan ng kontrol ang piloto sa ship. Nabitawan ni Max ang kanyang granada na sumabog sa harapan ni Kruger, dahilan upang bumagsak ang shuttle. Samantala, nakita ito sa security camera ni Delacourt at nagpadala ng kanyang mga tauhan upang arestuhin ang lahat ng nasa shuttle. Nang magkamalay si Max, nakita niyang natrap si Frey kaya tinulungan niya ito. Nagising rin ang grupo ni Kruger at nilabanan si Max. Samantala, sinamantala ni Frey ang pagkakataon upang kunin si Matilda upang ilagay siya sa isang healing pod. Subalit, walang madetect na pangalan ang healing pod dahil walang tattoo ID si Matilda. Dumating ang mga gwardiya at dinakip sina Max at Frey. Nang magising si Max, nakita niya si Delacourt kasama ang mga teknisyan na sinusuri ang data ni Carlyle sa kanyang utak. Maayos ang impormasyon, ngunit mamamatay si Max kung subukan nila itong kunin. Ngunit walang pakialam si Delacourt at inutusan silang gawin ito. Samantala, dumating sila Spider sa Elysium upang hanapin si Max. Ikinulong ng tauhan ni Kruger sina Frey at Matilda. Isinailalim naman sa proseso ang wasak na mukha ni Kruger dahil sa pagkakasabog gamit ang healing machine. Nakatakas si Max at pinatumba ang mga teknisyan at kinuha ang kanilang access card para makapunta sa lokasyon ni Frey. Samantala, pinagalitan ni Delacourt si Kruger dahil sa palpak nilang misyon, ngunit tumugon si Kruger sa pamamagitan ng pagsaksak sa kanya at ikinulong siya kasama si Frey. Inutusan ni Kruger ang kanyang mga tauhan na patumbahin ang lahat ng politiko sa Elysium habang siya ay magsusuot ng exoskeleton para hanapin si Max upang makaganti. Agad na kumilos ang mga tauhan ni Kruger at pinatay ang bawat politiko na kanilang nakita gamit ang mga granada. Nakapunta si Max sa control room at nakita sa mga monitor sina Frey at Spider. Gamit ang isang communicator, nakipag-ugnayan si Max kay Spider at tinanong kung magagawa ng program sa kanyang utak na gawing mamamayan ang lahat. Kinumpirma ni Spider na posible ito at kaagad silang nagplano. Maya-maya pa naabutan ni Max ang tauhan ni Kruger na sinasaktan si Frey kaya kaagad niya itong pinatumba. Pagkatapos, inutusan ni Max sina Frey na maghanap ng healing pod.
Binanggit ni Frey na walang ID si Matilda, ngunit nangako si Max na gagawa siya ng paraan. Sa sandaling iyon, narinig ni Max ang sigaw ni Kruger sa malapit. Bumukas ang pinto, ngunit si Spider at ang kanyang grupo ang dumating. Nagpadala ng tao si Spider upang tulungan sina Frey at Matilda habang sina Max ay pumunta sa Elysium System Room. Ngunit natagpuan sila ni Kruger na nagsimulang pumatay ng iba nilang kasamahan. Tumakbo sina Max at Spider at sinubukang i-lock ang pinto, ngunit hinarang ito ni Kruger. Biglang sumakit ang ulo ni Max na nagbigay kay Kruger ng pagkakataong makapag-atake. Lumaban si Max at sinubukang tumulong ni Spider na naging dahilan upang mahulog ni Kruger ang kanyang espada. Gumanti si Kruger sa pamamagitan ng pagsaksak sa kamay ni Spider pagkatapos ay muling inatake si Max. Habang naglalaban ang dalawa, tinanggal ni Spider ang kutsilyo sa kamay at nagmadaling i-hack ang pintuan ng system room. Dahil sa karanasan ni Kruger sa pakikipaglaban, maraming natamong sugat si Max sa kanya, ngunit tumalon si Max kay Kruger at tinanggal ang kanyang exoskeleton. Dahil dito, nakabawi si Max. Gumamit si Kruger ng granada at isinabit sa kanya upang pasabugin silang dalawa, ngunit mabilis na umaksyon si Max at natanggal niya ito bago inihulog si Kruger at sumabog ang granada kasama niya. Sa sandaling iyon, nabuksan ni Spider ang pinto. Pumasok sila at agad nilang nilock ang pinto upang walang gwardyang makapasok. Habang sina Frey ay nakahanap ng healing pod at inilagay si Matilda sa loob. Ikinonekta ni Max ang kanyang utak sa system ng Elysium at ginawa ni Spider ang pagprogram upang maging ganap na mamamayan ang lahat ng mga tao. Ngunit sinabi ni Spider na mamamatay siya kung ipagpapatuloy niya ito. Alam ito ni Max kaya ibinigay ni Spider ang keyboard na magti-trigger sa pag-reboot ng Elysium. Ginamit ni Max ang huling sandali na kausapin si Frey, humihingi siya ng tawad dahil hindi niya magagawang makasama ito. Ngunit tinupad niya ang kanyang pangako noong kabataan nila na madala siya sa Elysium. Inalala ni Max ang masasayang alaala kasama si Frey noong mga bata pa sila bago niya pinindot ang button. Nabuksan ng mga gwardiya ni Patel ang pinto upang arestuhin sina Max at Spider. Ngunit sa oras na yon, nag-reboot ang system at nawalan ng kuryente ang buong Elysium sa loob ng ilang segundo. Nang muling bumukas ang system, idinagdag nito ang bagong mamamayan sa database. Dahilan upang madetect ng healing pod si Matilda bilang isang lehitimong pasyente, kaya sinimulan nitong pagalingin siya. Samantala, tumanggi ang mga robot na arestuhin si Spider dahil sila ay mamamayan na ng Elysium. Dahil ang lahat ng tao sa Earth ay itinuturing ng mamamayan ng Elysium, natukoy ng system ang lahat ng nangangailangan ng medikal na atensyon. Nagpadala ito ng mga shuttle upang tulungan sila. Nagtakbuhan ang lahat ng tao patungo sa mga sasakyan upang magamot ang kanilang mga sakit. Samantala, lumabas si Frey at tumingin sa langit, inaalala ang lahat ng magagandang alaala na iniwan sa kanya ni Max. Salamat sa panunood. Mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated ka palagi sa mga susunod kong video.